10 bagay na hindi sinasadyang naimbento. May mga bagay na hindi planado o sinasadya na maimbento. Kung minsan, ang mga simpleng pagkakamali ay magiging imbensyon pala na magpapabago sa mundo. Kaya, sa video na ito, aalamin natin ang 10 bagay na hindi sinasadyang naimbento. Simulan natin sa number 10. Number 10, Potato Chips. Alam mo ba na ang paboritong snacks ng marami sa atin na potato chips ay nabuo dahil sa pagkainis? Noong 1853, ang New York chef na si George Crumb ay nainis nang magreklamo ang isang customer dahil ang fries niya umano ay masyadong makapal. Dahil sa frustration, hiniwa niya ang mga ito ng sobrang nipis at prinito hanggang sa maging crispy at binudburan ng asin. Laking gulat na lamang niya dahil nagustuhan ito ng customer. At yun ang simula ng potato chips. Isipin mo, dahil lang sa inis, nagkaroon tayo ng isa sa pinakasikat na snacks sa buong mundo. Number 9. X-ray. Noong 1895, ang physicist na si Wilhelm Röntgen ay nag-e-experiment ng vacuum tube nang mapansin niya ang isang fluorescent screen ay nagliliwanag kahit na may barrier. Dahil sa kuryosidad, inilagay ni Wilhelm ang kaniyang kamay sa ibabaw nito at nagulat siya nang nakita niya ang sariling buto. Ito ang kauna-unahang imahe mula sa X-ray. Tinawag niya ito na X-ray dahil hindi niya pa alam kung ano ito. At dahil sa aksidenteng iyon, nabago ang buong medical field. Number 8. Penicillin. Noong 1928, nakalimutan ni Alexander Fleming na linisin ang isa sa kanyang petri dish. Pagbalik niya, napansin niya na may amag ito at ang mga bakterya sa paligid nito ay namatay. Ang amag o fungus na iyon ay ang Penicillium notatum at mula rito ay pinanganak ang unang antibiotic sa mundo, ang penicillin. Sinong mag-aakala na ang isang simpleng nakalimutang hugasin ay makakapagligtas ng milyong-milyong buhay? Number 7. Ice Cream Cone. Noong 1904, sa isang World Fair, sa sobrang dami ng bumibili ng ice cream, ay naubusan ng isang ice cream vendor ng lalagyan. Buti na lang, isang kalapit na waffle maker ang nakaisip na maaari niyang irolyo ang waffle na parang isang cone. Doon na ipanganak ang ice cream cone. Isang solusyon sa isang emergency na naging paborito ng marami sa buong mundo. Number 6. Microwave Oven.
Si Engineer Percy Spencer ay nagtatrabaho sa radar technology noong 1945. Habang nagtitest siya ng magnetron, ay napansin niyang natunaw ang chocolate na nasa kanyang bulsa. Dahil sa kuryosidad, sinubukan niyang ilapit ang popcorn at ito ay pumutok. Sinubukan niya itong muli sa itlog at sumabog naman ito. Doon niya napagtanto na ang mga microwaves ay maaaring magpainit ng pagkain at doon naimbento ang microwave oven. Dahil sa isang natunaw na tsokolate, nagkaroon tayo ng isang bagong paraan ng pagluluto. Number 5. Popsicle. Alam mo ba na isang 11 years old na bata ang nag-imbento ng ice pop o popsicle? Ito ay si Frank Epperson. Ayon sa kanya, isang malamig na gabi ay aksidente umano niyang naiwan sa porch ang isang baso na may halong powdered lemon soda at tubig na may stick. Kinaumagahan ay natagpuan niya itong nagyiyelo. Tinawag niya itong Epsicle. Nakilala natin ngayon bilang popsicle. Isang childhood mistake na hanggang ngayon ay summer favorite pa rin ng buong mundo. Number 4. Velcro. Noong 1941, ang engineer na si George de Mestral ay nag-hiking kasama ang kanyang aso. Nang makauwi sila, napansin niya ang mga boars na dumikit sa kanyang damit at sa balahibo ng kanyang aso. Sa halip na mainis, ay naisip niyang silipin ito sa ilalim ng microscope. Doon ay nakita niya ang maliliit na hook na kumapit sa tela. Mula rito ay na-inspired siya na gumawa ng synthetic version nito gamit ang nylon. At mula rito ay naipanganak ang Velcro na ginagamit sa mga bags, sapatos, at maging sa mga suit ng mga astronaut. Lahat ng iyon ay dahil sa maliliit na halaman. Number 3. Coca-Cola. Noong 1886, isang pharmacist na nagngangalang Dr. John Pemberton mula Atlanta ang sumubok na gumawa ng gamot para sa sakit ng ulo. Pinaghalo niya ang coca leaf extract, cola nut na naglalaman ng caffeine at ilang secret ingredients. Mula rito ay nakabuo siya ng tonic na tinawag niyang Pemberton's French Wine Coca. Ngunit nang pinagbawal ang alcohol drinks, kinailangan niyang humanap ng paraan upang maitinda ito nang hindi gumagamit ng wine. Kaya naman pinalitan niya ang alcohol ng sugar syrup at flavored oil. Ngunit aksidente niyang naihalo ang syrup sa carbonated water imbis na sa plain na tubig. Nang tikman niya ito, nadiskubre niya na ito ay masarap at refreshing. Sa ganitong paraan, ipinanganak ang Coca-Cola. Isa dapat na gamot na aksidenteng nabuo at naging paboritong soft drink sa buong mundo.
Number 2, Post-it Notes. Noong 1968, ang chemist ng 3M na si Dr. Spencer Silver ay sumubok na bumuo ng isang super strong na adhesive o pandikit. Ang resulta, kabaliktaran ng gusto niyang mangyari. Ang nagawang glue ay hindi masyadong madikit at ito ay reusable o nagagamit ng higit sa isang beses. Noong una ay hindi nila alam ang gagawin dito. Para sa 3M, ang nabuong glue ay maituturing na isang failed project. Ngunit makalipas ng ilang taon, nagkaroon ng problema ang isang empleyado rin ng 3M na si Art Fry. Kabilang kasi siya sa choir ng isang simbahan at ang kanyang bookmarks ay paulit-ulit na nalalaglag sa kaniyang hymn book. Naalala niya ang palpak na imbensyon ni Silver at naisip niya ito. Paano kaya kung gamitin ko ito para magkaroon ng dikit ang bookmarks, ngunit maaari ko pa ring alisin anumang oras? Sinubukan niya ito at kalaunan ay nag-evolve ito sa repositionable sticky note. Inilabas ito sa market noong 1980 at naging isa sa mga essential na gamit sa mga opisina. Sa ngayon, ang Post-it note ay binibenta sa mahigit 100 na bansa. Ginagamit ng mga estudyante, businessman at mga empleyado sa buong mundo. At dahil yan sa isang palpak na eksperimento. Number 1. Cornflakes. Noong 1894, ang magkapatid na Dr. John Harvey Kellogg at Will Keith Kellogg ay nagpapatakbo ng isang sanitarium sa Michigan. Isa itong health spa na nagpo-promote ng mga vegetarian diet at malinis na pamumuhay. Isang araw, habang naghahanda ng pinakuluang wheat para sa kanilang mga pasyente, na-distract sila, naiwan at nalimutan nila ito. Kinaumagahan ay nakita nilang natuyo na ito, ngunit sa halip na itapon, naisipan nilang patagin ito at i-bake. Ang resulta, malutong at golden flakes na masarap ang lasa. Sinerve nila ito sa kanilang mga pasyente at nagustuhan ito ng lahat. Sinubukan nilang mag-experiment at palitan ang wheat ng mais at doon tila nag-click ang flavor nito, tinawag nila itong cornflakes. Ngunit nang maglaon, nais ni Will na magdagdag ng asukal upang gawin itong mas matamis. Tinanggihan naman ni Dr. John ang idea na ito. Ayon kay Dr. John, dapat ay manatili itong healthy na pagkain. Ang hindi pagkakaunawaan na ito ang naging mitya upang itayo ni Will ang sarili niyang kumpanya na The Kellogg Company. Isang kumpanya na nag-e-exist pa rin ngayon at ibinebenta sa mahigit 180 na mga bansa. Kaya oo, ang almusal na ito ay nagsimula bilang isang kitchen mistake sa isang ospital. Ang galing, no? Minsan, yung mga hindi mo sinasadya, yun pa ang magpapabago ng mundo. Kaya next time na magkakamali ka, huwag ka agad sumuko. Baka yan na ang susunod na discovery na magpapayaman sa'yo. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share mo sa mga kaibigan mong mahilig sa mga kakaibang kwento.